Napansin mo ba? Parami ng parami ang mga tao na kumikita gamit lang ang cellphone. Crypto ito. Pero ang tanong, bakit nga ba kailangan nating matuto ng crypto? Hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa future. Ano nga ba ang crypto? Crypto o cryptocurrency ay isang digital na pera. Hindi ito hawak ng bangko. Wala rin itong gitnang kontrol. Ito ay desentralisado, ibig sabihin, tao ang may hawak, hindi gobyerno o korporasyon. Gamit ang teknolohiya na tinatawag na blockchain, ang crypto ay ligtas, transparent, at mabilis. Bakit importante ito? Dahil binabago nito ang paraan ng pagpapadala ng pera, pag-iipon, at pagnenegosyo. Ang mundo ay nagbabago. Sa ibang bansa, nagsasara ang mga bangko. May mga lugar na walang access sa financial system. Pero gamit ang crypto, kahit may cellphone lang, makakasali ka na sa global economy. Ang mga kabataan sa Africa, Asia, at Latin America, nagmimina, nagta-testnet, nagta-trade, kumikita. Paano tayo? Mahuhuli ba tayo? Freedom at control, ang crypto ay hindi lang pera. Ito ay kalayaan. Hindi mo na kailangan maghintay ng 3 hanggang 5 araw para magpadala ng pera. Hindi ka basta-basta mabablock ng bangko. Kontrol mo ang sarili mong pera. Gamit ang wallet, ikaw ang may hawak ng susi. Hindi na kailangan ng middleman. Para sa lahat, bata, matanda, manggagawa. Akala ng iba, pang-techie lang ito. Mali. Maraming apps na madaling gamitin. May Telegram bots, play to earn games, airdrops, at tap to earn. Pwede kahit sino, estudyante, OFW, vendor, at lolo't lola. Kailangan lang ay willingness matuto. Gamitin ang social media hindi lang para sa chismis, kundi para sa kaalaman. Huwag ma-FOMO, mag-aral. Hindi lahat ng crypto ay legit. Maraming scams, rug pulls, at hype lang. Kaya kailangan mong matuto para di ka maloko. Mag-research, sumali sa mga grupo, manood ng videos tulad nito. Crypto is not a shortcut. It's a new skill. Future-proof yourself, Web3, AI, at blockchain. Ito ang hinaharap ng trabaho, negosyo, at pera. Kapag marunong ka sa crypto, mas handa ka sa pagbabago. Hindi ito trend lang, ito'y revolution. Kung marunong ka, hindi ka basta-basta mawawala sa sistema. Pwede ba itong pamana? Hindi lang ito basta digital na pera. Ang crypto ay parang digital gold. Gaya ng pagtago ng alahas o lupa noon, pwede mo rin itong isave para sa future ng mga apo mo.
Ang crypto, tinatago sa digital wallet, parang online alkansya na ikaw lang ang may susi. May dalawang klase ng wallet: hot wallet o online at cold wallet o offline. Para sa mga gusto ng long-term savings, cold wallet ang mas ligtas. Ang sikreto sa crypto ay keys. Ito ang iyong password. Huwag itong ipamigay kahit kanino, kahit sa tech support. Pwede bang ibigay sa apo? Pwedeng ipamana ang crypto sa mga mahal mo sa buhay. Basta siguraduhin nilang alam kung paano ito i-access. Kasaysayan ng pera. Lahat ng uri ng pera ay nagbabago. Noon ay ginto, ngayon ay papel. Bukas, maaaring crypto na ang standard. Real life example. Noong 2015, si Lola Ana ay bumili ng 5,000 piso worth ng Bitcoin para sa kanyang apo. Ngayon, lagpas 1 milyong piso na ang value. Crypto versus bank interest sa bangko, tumutubo ng sentimo. Sa crypto, may chance lumago ng doble o triple. Pero tandaan, may risk pa rin. Ang tamang paraan ng pagtuturo, hindi kailangang techy. Sa panahon ngayon, may mga Tagalog videos, step-by-step guides, at community support. Family Crypto Talk. Mas maganda kung pinag-uusapan ang crypto bilang pamilya para lahat ay aware at sama-samang natututo. Crypto for education. Pwede itong maging pang-college fund. Imbes na ilagay sa bank, ilagay sa stablecoin na USDC, mas mabilis, mas mura, at mas modern. Mga panuntunan ni Lolo. Para sa mga gustong magsimula, sundin ang simpleng paalala ni Lolo. Iwasan ang hype at manatiling matalino. Ang kaalaman sa crypto ay hindi lang para sa kita. Ito ay paghahanda para sa isang digital na kinabukasan. Sa mundo ng pagbabago, isa lang ang sigurado, ang edukasyon ay kayamanan. Kung may crypto ka man o wala, ang mahalaga ay naiintindihan mo ito. Para sa kinabukasan, para sa pamilya, para sa pamana. Paano gumagana ang digital wallet? Para kang may pitaka sa cellphone? Ang digital wallet, parang pitaka sa cellphone. Pero imbes na papel na pera, ang laman nito ay digital coins. May listahan ka ng coins mo, kung magkano ang balance at saan mo ito ginagamit. Importante ang seguridad. Ang digital wallet ay may PIN, password, o minsan, fingerprint. Parang vault. Kaya kahit mawala ang cellphone, safe pa rin ang laman basta may backup. Pwede mong itago ang crypto mo sa wallet for a long time. Para itong alkansya, habang tumatagal, pwedeng tumaas ang value.
Kung ang lumang pitaka ay may papel na pera, ang digital wallet ay may coins na pwede mong ipadala kahit saan. Kahit nasa ibang bansa, seconds lang ang transaksyon. Simple lang ang pagpapadala ng crypto. I-scan lang ang QR code, ilagay ang amount, at pindutin ang send. Para kang nagpapadala ng load. Pero hindi lang ito basta-basta. Lahat ng transaksyon ay dumadaan sa blockchain, isang secure na system na parang highway ng data. Transparent, mabilis, at mahirap dayain. May dalawang klase ng wallet. Hot wallet, gamit sa cellphone at online. Cold wallet, USB na parang safety deposit box. Parehong may gamit depende sa kailangan mo. Isipin mo, kahit si Lola, pwedeng mag-ipon ng crypto para sa apo. Hindi mo na kailangan ng bangko. Ikaw ang may hawak ng iyong pera. Gamit ang private keys, ikaw lang ang may access sa wallet mo. Pero ingat, pag nawala ang key, parang nawalan ka rin ng pitaka. Kaya tandaan, laging mag-backup. Ganito gumawa ng wallet. Una, download ang crypto wallet app. Next, pakisave ang recovery phrase. Ito ang susi mo at ang huli, gamitin ang app para tumanggap at magpadala ng crypto. Parang online banking, pero mas kontrolado mo. Walang middleman, walang bank fees, at walang limit sa oras o araw. 24 sa 7 araw, pwede kang mag-transact. Tandaan, ang seed phrase ay parang birth certificate ng wallet mo. Ito ang pinakaimportanteng bahagi. Isulat ito sa papel at huwag i-save online. Marami ng lolo at lola sa abroad ang gumagamit ng crypto para magpadala sa Pilipinas. Mas mura, mas mabilis, at walang abala. Halimbawa, gusto mong magbigay ng ₱100 worth of crypto sa apo mo. Ilagay lang ang address niya, pindutin ang send, at ayun, instant na dumating. Crypto wallet ang susi sa financial freedom. Kahit saan ka sa mundo, may access ka sa pera mo. Walang pila, walang delay, walang permission na kailangan. Bago ka magsimula, eto ang mga kailangan mong tandaan. I-download ang wallet app, isabi ang recovery phrase, i-test mo muna sa maliit na halaga, i-educate ang sarili. Bago pumasok, mag-research muna. Pro tip, huwag basta-basta mag-click ng link. Huwag din ibahagi ang seed phrase kahit kanino. At kung hindi ka sigurado, huwag muna. Tanong muna. Ngayon, kahit bata o senior citizen, kayang matuto kung paano gamitin ang digital wallet. Mas madali kaysa inaakala mo.
Kung gusto mong matutunan kung paano bumili ng crypto gamit ang wallet mo, abangan ang susunod na video. I-click ang subscribe at huwag kalimutang i-share sa pamilya.